Hello guys! So ayun, ayan, andito naman yung lola nyo. <laughs> Charot. Ayun guys, alam nyo ba ngayon guys, may naisip ako. Alam nyo ba kung ano yung naisip ko? Di ko na alam yung iniisip ko dahil sa kakaisip. Di ko na alam kung ano yung naiisip. Sa sobrang pag-iisip, di na alam kung ano yung naisip. So ito nga guys, may napag-isipan naman ako guys. Ngayon may gagawin naman tayo. So, di ko alam guys kung tama ba itong ginawa ko. Basta sa akin lang may papakita ko sa inyo kung anong kaya kong magawa sa buhay, ganito, ganyan. Mga tsapara-tsapara, mga ganyan-ganyan, mga basta. Ito may papakita ko sa inyo. Kayo na lang marunong maghusga guys. So, ayan. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Samahan niyo na ako. Let's go!
So, ayan na nga guys, nandito naman tayo. Ito, kumuha lang ako ng, ito, bali hindi ko to nagamit guys. Binigay to sa akin. Dress to, yung sa mga Arabic guys. Ito, kinakat ko lang guys. Kasi hindi naman magagamit guys kaysa matapon. Kaya, ito na lang gagawin natin. So, ngayon may naisip tayo. Gagawa tayo ng isang dress para pambata. Yun guys. So, bali ito ginawa ko guys. Kumuha ko ng ballpen. Sinulatan ko lang siya guys. Hindi ko na siya sinukat guys. Sinulat ko lang. Kumbaga, dinodrawing ko lang siya guys. Hindi na ako nagsusukat-sukat pa. Kasi mas mahaba pa yung oras. Tinatansya ko na lang siya guys. Kasi medyo nasanay na rin ako guys. Pero kung gagawa naman kayo ng ganito guys, dapat nyong sukatin. Kung sino yung susuot, kung gaano kalaki yung susuot, kailangan talaga yung sukatin guys. Ito sa akin, di ko lang to sinukat. Gunting ng gunting lang ako nito guys. Kaya ito guys, guntingin natin. Parang nag-drawing lang ako nito guys eh. <laughs> Charot. So ayan na nga guys.
Kailangan, kahit hindi ko naman siya inaano guys, pero kailangan ko siyang pantayin. Kahit hindi ko siya sinukat, pero kailangan pa rin mapantay pa rin yung ginagawa ko. So ayan. Panoorin nyo lang tong video na to guys hanggang matapos. Sana may matutunan kayo kahit kunti. Ayan. Ito, ginunting ko lang siya guys. Bali, pagkatapos natin guntingin guys, tahiin na lang natin siya. Kailangan natin siyang tupiin guys bago natin siya guntingin sa kabila para maging pantay din. Kasi kailangan natin gawin yan guys kasi wala tayong sukat. Gawa nga nung hindi natin siya sinukat. So ayan guys, kailangan natin siyang i-wrong side. I-wrong side muna natin siya bago natin tahiin. So ayan. Pantay muna natin siya. Tingnan muna natin kung pantay ba yung pagkagunting natin. So ayan, tama naman siya guys. Ginunting ko siya ng ganyan guys. Dapat yung sa liig niya guys hindi pantay. Kasi pangit naman guys pag pantay yung paggunting sa liig. Pa hindi mo malalaman kung saan yung sa harap or sa likod. So dyan naman guys, kailangan natin yang tahiin muna. Tahiin muna natin to. Bago sa gilid by gilid. Yan, tahiin natin din sa gilid. So ayan na nga guys, dito na. Kumbaga sinortcut ko na guys, natahi na natin to. Tinahi ko na yung sa gilid, gilid by gilid. Yung dito na lang sa harap guys, hindi pa to natahi. Bali, hiniwa ko to guys para medyo maganda naman siya tingnan at saka hindi mahirap isuot. Ayan. Kunti na lang, natahi ko na yung sa gilid. Pero nasa wrong side pa rin tayo guys. Kasi kailangan natin pag magtahi tayo, wrong side tayo. So dito naman guys, sa harap sa dibdib, tahiin din natin to guys. Ayan. Para maging maganda naman siya tingnan. Tsaka hindi siya mahirap isuot. Ayun, tahiin muna natin. Kailangan natin tahiin to guys.
So ayan dito guys, kailangan natin tong ayusin sa pagtahi kasi kailangan natin siyang maayos kasi nga gawa nung nasa dibdib siya. Yun ang unang makikita. Ayun. So ayan na nga guys, tapos na natin siya matahi sa dibdib. So ayan, kailangan naman natin siyang tahiin dito sa balikat. So ngayon, ayusin muna natin. Ayan. Ilagay natin siya sa tama. Ayun guys, ito na lang yung kulang. Yan, idugtong na lang natin yan. Tahiin na lang natin yung sibewang na lang niya. Ayun. So, kailangan pa rin natin guys na magtahi sa wrong side pa rin. Ayun, tahi, tupiin lang natin konti guys. Bali sa akin kasi guys, tinupi ko lang konti. Nasa inyo na yan guys kung paano nyo, anong paraan sa paggawa nyo, kung paano nyo gawin sa pagtupi, paano nyo gawin sa pagtahi. Ito sa akin yung pagtahi guys, simple lang to. Minamadali ko lang to pagtahi guys kasi mahaba na tayo sa oras. Ginanyan ko lang sa pagtahi, medyo malaki lang sa pagtahi para hindi na tayo masyadong mahaba. So ayan. So ayan, tapos na nga siya guys. Ayun. So ayun. Ngayon guys, tapos na siya. Kailangan na natin siyang ayusin. So ayusin muna natin guys. Papakita ko sa inyo kung ano na nga porma nito sa ginawa natin. Kung nagawa ba nga natin ba or hindi. So ayan. So ito. So mukhang dress na siya guys. So ngayon, alam naman natin na may kulang pa. Kasi pangit naman tingnan sa dibdib kasi nga gawa nga nung hinati ko sa dibdib guys. Hinati ko talaga siya sa dibdib. So ngayon, ang gagawin naman nito natin sa dibdib guys, may gagawin tayo nito sa dibdib. So, ito, mukhang dress na siya. So, ayusin muna natin.
Ito siya guys. Sana may natutunan kayo kahit konti. Kayo na lang marunong humusga guys kung ano maganda bang gawa ko or hindi. Kasi sa totoo lang guys, nasanay na ako sa paggawa ng ganito. Kaya hindi ko na sinukat. So ayan na guys. Ito, may kulang pa to sa dibdib guys. Kailangan natin tong lagyan ng design sa dibdib. Ngayon. So, dress na siya tingnan. Kahit papano, kahit hindi tayo gumamit ng sukat, roller, kahit ano pa. Pero nakagawa rin tayo ng dress. Naging pantay rin siya guys. Hindi naman siya tabingi. So ngayon may kulang sa dibdib. Ngayon, ang gagawin natin sa dibdib guys, lagyan natin siya ng pang-design. Bali, butasan natin siya. So ngayon, bali ang lagay natin dito na butas. Guntingan lang natin siya konti. Maliit lang guys, yung tama lang yung malagay yung pang-design. Bali, tatlong butas. Ayun. At saka violet yung kulay niya guys, tamang-tama. Kasi may panglagay tayo na violet pang design guys. So ayun. Yan ang butas. Maliit lang siya guys. Hindi masyadong malaki kasi pangit pag malaki, masyadong mahalata. So ngayon, lagyan natin siya ng pang-design. Ito yung ilagay natin guys, tamang-tama. Kapantay sa kulay niya. Ayun. So ganituhin lang natin. So ayan na nga guys, dress na siya guys. Ngayon ang gagawin natin guys, paplantsahin natin siya para maging pleats naman siya tingnan. Para mas makita talaga natin na kung forma ba talaga siya. Ayan, paplantsahin lang natin konti.
So, ayan na nga guys, dress na siya tingnan guys. So, ngayon, ihanger lang natin siya para mas makita talaga natin kung anong hitsura niya. So, ayan na siya guys. So, maraming maraming salamat sa pagpanood nyo guys. Sana may matutunan kayo kahit konti. At kung bago pa kayo sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe and click the button bell para ma-update ko kayo sa lahat ng mga videos bawat i-upload natin. Maraming maraming salamat guys. Thank you. Bye bye.